Matagumpay na naaresto ang dalawang individual na drug suspect sa isinagawang joint buy-bust operation ng mga operatiba ng P D E A R O ten Misamis Occidental at Oroquieta City Police Station sa Lower Lamac, Oroquieta City, Misamis Occidental. Kinilala ang mga suspect na sina alias Jazz, forty-four taong gulang, at si alias Joe, thirty-two na taong gulang, at parehong residente ng Tipanoy, Iligan City. Ang dalawang suspect ay kinilala ring newly identified drug personalities. Sa ikinasang joint buy-bust operation ng mga operatiba na nagresulta sa pagkakaaresto sa mga suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete na hinihinalang shabu na may kabuang bigat na pitong gramo at nagkakahalaga ng forty-seven thousand six hundred pesos, alis ang one thousand peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Buot nako nga magpasalamat ngadto sa atong mga katawhan, sa atong komunidad nga nagsuporta sa atong kapulisan sa ilang paghatag og mga impormasyon aron atong mapatuman ug maimporsar ang atong mga balaod, ilabi na kining atong pakigbatok sa illegal nga droga. Agi niini ang atong mahugtanon nga panag-uban komunidad ug kapulisan mo'y makasulbad aron mapadayon ang kahusay ug kalinaw.
Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five, Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.